Ayan mga tol. Good morning. Linis bubong ako ngayon mga tol. Eh. Dito ako ngayon sa West Point. Ayan. Sa ibang, ibang bansa yung mga lugar dito mga tol. Ay yung pangalan ng mga street. West Point. Ayan, linis bubong. Tapos tatabasin yung sanga mga tol. Ayan o. Dito na, nakampay na sa bubong. Dami, ilang sako kaya ito mga tol. Ayan, kahit ano na lang mga tol, kung ano ipagawa sa atin. Yung ginagawa. Hmm, dami. Ayun, linis na. Pakita ko ulit sa inyo mga tol pag nalinis ko na. Ayan mga tol. Dito tayo ngayon sa ibabaw ng bubong. Ayan. Yun, may pusa pa doon. Trabaho natin ngayon mga tol ay maglilinis ng bubong. Ayan o. Kita nyo yan. Oh. Tinapon ko na sa kabila mga tol. Pinutol ko pa yung mga sanga. Nilinis ko na. Ayan. Kunti na lang mga tol. Mainit na dito mamaya. Oh. Kita nyo yan. Ayan mga tol. Oh. Inakyat ko yung puno na yan. Oh. Hindi ko na kaya akyatin yung sa ibabaw. Huh, buhay talaga mga tol. Kahit ano na lang, basta may pagkakitaan. Oh. Kakayanin lahat yan mga tol. Ayan mga tol, kunti na lang. Matatapos na rin. Ayan na mga tol. Oh, malinis na. Maaliwalas na yung masukal kanina mga tol. Ayan. Natanggal ko na rin yung mga dahon. Ayan mga tol ang resulta. Bulok. <laughs> Bulok mga tol. At dito ko lahat tinapon mga tol. Eh, babalik ko yung net ngayon. Uh, bulok na mga tol. Oh. Malaking gastos ni boss dito.
Wala pa namang go signal mga tol. Kung aayusin na o wala pang go signal kung aayusin. Linis lang yung ano, pinagawa mga tol. O, ayan. Linis na. Ayan mga tol, oh, inakyat ko pa yan hanggang tuktok. Ay, hanggang kalagitnaan lang pala. Hindi ko na kaya yung pinakaibabaw mga tol. Mabigat na yung kat-, ah, mahina na yung tuhod. Eh, lalagay ko muna yung net mga tol. Kasi dating may net yan eh. Babalik natin para pag marami na uling dahon, madaling linisin. Ayan na mga tol, oh. Nailatag ko na uli yung net. Fishing net. Ah. Kita nyo mga tol. Okay. Ha, pagod yata. Ilang oras din ako naglinis mga tol. So ngayon bababa na. Hindi ko nagamit yung sako. Ayan, patitignan muna natin sa bossing. Sabihin natin, boss, tapos na boss. Maraming salamat mga tol sa walang sawang panonood. God bless sa inyong lahat.